Other day, we, we need whistleblowers. We need more, uh, we need to compile more evidence. But uh, right now, it's best that we recommend administrative liability on their part. As the criminal, it can be a case built up by the ombudsman. But uh,
Ano, wala. Nako, problema na naman.
we are already referring their names to the ombudsman, so that's a big achievement on our part.
Sir, uh, last na po, um, may, may criticism din kasi na parang yung mga small fishes, yung mga, uh, yung kagaya po nung nabanggit ko kay uh, kay and others, wala pa.
Uh, as I said, we need uh, whistleblowers because there is no connection from the D P W H to the proponent. We have no
Oh, stop lang muna natin dyan mga kababayan. Ito. Ay, ito, malinaw naman sinasabi niya. Ito na lang, pag-usapan na kagad natin mga kababayan. Ha? Oh, sinasabi dito ni uh, former Justice uh, Andy Reyes mga kababayan. Unang-una, kailangan nila ng whistleblower. Anong ibig sabihin nito? Ay, ito, nag-fact-finding sila. I C I, ang trabaho ng ito nga reklamo natin mga kababayan, fact-finding yung I C I. Okay? Ah, uh, fact-finding sila. So, kailangan nilang magtanong, mag-imbestiga. Unfortunately, mga kababayan, base dito sa kanyang statement, ang lumabas dito, meron nga silang posible nakitang mga ebidensya doon sa mga taong pwedeng kasuhan. Unfortunately, doon lamang sa mga maliliit na isda. Okay, maliliit na isda lamang mga kababayan. At lumalabas dito na para doon sa mas malalaking isda, wala silang magagawa. Kasi mga kababayan, simple lang naman ito. Oh. Walang ebidensya silang makukuha dito. Kasi itong kalakaran ito, pinag-aralan ito ng mahabang panahon mga kababayan. Okay? At tignan ninyo kung sino ang matagal na dyan sa Kongreso mga kababayan. Okay? So ito dito, lumalabas ngayon na umaayaw na itong I C I. Kasi in the first place mga kababayan, ang kaya lang talaga nilang habulin dito yung mga maliliit na isda. Kasi itong mga taong to, katulad ng mga engineers na yan, sila, la, kahit sabihin natin mga undersecretaries mga kababayan, or kahit former secretaries, iyan po ay maliliit na isda. Kasi yan pong mga tao na yan, yan yung mga pumirma.
Kaya mayroon talagang ebidensya yan. Kahit hindi na kailangan ng, sabi ko nga, kahit kayang I C I na yan, ah, pinahahaba lang yung proseso. Kasi kahit D O J, kahit ombudsman mag-imbestiga yan, kayang imbestigahan yung mga maliliit na isda na yan. Yung mga engineers, kasi may dokumento yan, may paper trail. Dapat kasi ang yung I C I, mga kababayan, talagang hahabulin nila, gawa nilang paraan. Eh paano nila kasuhan yung mga taong walang makukuhang ebidensya, kundi statement lamang? At ito ngayon, nangangailangan na sila ng whistleblower kasi in the first place, mga kababayan, walang link, walang paper trail na magtuturo doon sa mga proponents, na, lalong-lalo na mga congressman at senador, doon sa mga pinasok nilang proyekto. Diba? Ito yung mahirap. At ito, sila mismo, ito aminado sila na wala, nahihirapan sila. Unfortunately, mga kababayan, mahihirapan din lumabas itong mga whistleblower kasi alam ng mga whistleblower, mga kababayan, na ang involved dito, ha, ay yung kasabwat na nagpapaimbestiga. O, tingnan ninyo. Ito ngayon ha. O, si Orly Guteza, mga kababayan, isa yan sa mga whistleblower. Hmm. Hindi involved. Ang involvement lang ni Guteza ay nag-deliver ng pera kasi wala siya magagawa. Trabaho niya yan, mga kababayan. Kailangan niya sumunod. Pinakaunang whistleblower, masasabi ko, pinakaunang whistleblower, Orly Guteza, anong ginawa nila? Hmm. Hinapa, hinanapan ng kasalanan. At sino ang naghanap ng issue? Si Ping Lacson. Si Tito Sotto. So ngayon, anong masasabi natin? Umupo si Guteza nung duma-, again ha, hindi siya umalis. Pagkatapos niya magbigay, magbasa ng kanyang affidavit, naghintay siya sa mga senador na magtanong. Okay? Naghintay siya sa mga senador na magtanong. May nagtanong ba? May! Ano ba? Naging interesado ba sa kanyang statement ng mga senador? Kahit si Risa Hontiveros nga, mga kababayan, iba ang tinanong. So ngayon, si Ping Lacson, nagtanong ba siya? O bakit pagkatapos ng hearing na nandun si Guteza nagsalita, bakit ngayon hinanapan siya ng issue?
Bakit siniraan ngayon si Guteza? Oh, anyway, pwede naman, again, kung sa tingin nilang forged yung pirma ng abogado, kahit sabihin nilang si Guteza ang pumirma doon, kahit sabihin nilang ninakaw ni Guteza yung seal ng abogado at detalye ng abogado, hindi, pwede naman sila mag-file ng kaso. Yet, hindi pa rin maaalis sa isipan ng taong bayan at sa record ng Senado, kasi opisyal yan, nanumpa siya sa Senado, na binanggit niya ang pangalan ni Zaldy Co at Martin Romualdez. Siya ang nagkonekta doon, siya ang nag-deliver ng pera. Diba? So yan, whistleblower na. Bakit siniraan? Diba? So ngayon, kung mayroon pang ibang whistleblower, sa tingin niyo ba lalabas yan dahil sa ginawa nilang yan? Kahit ako mga kababayan, kahit ako, ako whistleblower ako, mayroon ako nalalaman eh. Bakit ako lalabas? Eh, ako sisiraan. Unang-una, magiging delikado pa sa buhay ko, delikado pa sa pamilya ko, masisira pa yung buhay ko, masisira pa yung pangalan ko, mga kababayan. Iba ako, bakit ako lalabas? Ito ngayon, mga kababayan, oh, ito, pag-usa, ito. Ha? Puntahan natin ito, mga kababayan. Oh, Tamba at Tito Sotto nag-usap na raw. Ito, i-connect the dots na pa rin natin ito ha. Yung I C I umayaw na kasi nakikita ng I C I, no chance ito. Walang mangyayari. Walang mapaparusahan dito na mga tao na mas malaki ang tinanggap, twenty to twenty-five percent. Ito ngayon,